Kain tayo, mga lalabs. Merienda hapunan na to. Thank you, Lord, for all the blessing. Gulay na ako ng ano, malunggay. Oh. Ganda na ng weather. Thank you, Lord. Buti na lang pala, pinaharvest ko yung malunggay. Pinagawa ko. Yung kinuha ko nung nakaraan. Kasi naglalagas na ngayon mula nung pinagyo-bagyo ba. Naglalaglagan na ang dahon. Kain tayo. Ganito ang ano ko eh. Parang pinakahapunan ko na. Tapos mamaya konti antukin na ako. Ginataan ko yung malunggay pero nilagyan ko ng galunggong. Mga ano, mga ang tawag nito. Mga patsamba-tsambang ano, luto. Lakas ng hangin. Si Sed, pag kumakain niya na, parang pinaka-dinner niya na alas 3. Ngayon, ano pala ngayon? Magpo-4 na. Kakain na siya. Hindi niya na naantay yung ano, pinaihaw kong leg quarter. Bukas ng dilata. Mas gusto ko ganitong ulam kasi sa mga ganon, mga manok-manok karne. Hindi ako mabubuhay doon. Sisi ako, mga lalabs, na ano, sana pinaubos ko na pala yung malunggay nung nakaraan. Di ba ako nanguha nga? Ngayon naglalaglag lang, naglalagas na. Kaya ang dami-daming laglag na dahon doon sa baba namin. Ayun, ang malunggay.
Lakas ng hangin, no?